Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ah, ito po, nakakalungkot po. Kailangan na naman po natin maghikpot, maghigpit ng mga sintron. Ah, talagang ah, doble budget na naman ang gagawin natin mga katambay. Na ngayon po, nakaamba na naman na magtaas ang mga karne, ang manok, ang baboy at ang mga iba pang bilihin mga katambay. Namumroblema nga, namumroblema na tayo sa presyo ng bigas, pati po ang ating gagamiting ulam, mga karne, eh, magtataas na naman mga katambay. Ito po, pakinggan po natin ang another uh, problema natin pang-araw-araw mga katambay. Pakinggan po natin.
Umaaray pa rin ang mga mamimili at ilang negosyante sa mahal ng presyo ng manok at baboy. Nasa frontline ng balitang yan, si Shaila Francisco.
Pumapalo na sa one hundred fifty pesos hanggang two hundred twenty pesos ang presyo ng kada kilo ng manok sa mga pamilihan sa Metro Manila. Nasa twenty pesos ang itinaas kumpara nung nakaraang dalawang linggo. Umaaray na tuloy ang ilang karinderya. Hindi naman nila pwedeng alisin na lang basta mga putaheng may manok, lalo't patok ito sa kanilang mga customer.
Siyempre, halos wala na kaming kikitain, ulilitang kita namin. Salo muna, tama. Salo muna. Ngayon. Sa ngayon. Pero kung tataas pa siya, medyo ano na tayo, tataas na rin tayo.
Ayon sa United Broilers Raisers Association o U B R A, nag-ingat pagparami ang ilang magmamanok dahil sa pagkalugit dulot ng oversupply noong huling mga buwan ng twenty twenty-three. Sinabayan pa yan ng pagtaas ng demand. Maraming mamimili raw ang mas gusto ng manok dahil sa taas ng presyo ng baboy. Ang kada kilo nga ng liempo, tumaas ng sampung piso. Kaya umaabot na ito ng three hundred forty pesos hanggang four hundred ten pesos. Todo diskarte tuloy si Jonalyn para mapagkasya ang isang kilo ng baboy sa pitong miyembro ng kanyang pamilya.
Ginagawa na lang namin ano, yung bibili kami ng sa, sa umaga tapos hanggang gabi na namin ng ulam, gano'n. Ah, Pinaba, para budget. Sinasabawan namin para mas marami. Yung natitipid namin yung ano pag may sabaw kasi.
Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, tumaas ang presyo ng baboy dahil pa rin sa African Swine Fever. Tinamaan daw kasi ang ilang probinsya sa Luzon sa huling anim na buwan ng twenty twenty-three. Kaya maraming nagbenta ng maaga ng mga alagang baboy para iwas lugi.
Ang nangyari is uh, nag-reoccur yung uh, A S F sa Luzon. Kaya uh, yung mga area na hindi tinamaan, natakot din. Maraming nag-dispose ng baboy nila, no?
Pero giit ng SINAG, hindi pa rin dapat lumagpas sa four hundred pesos ang presyo ng kada kilo ng liempo. Nasa three hundred fifty pesos lang daw dapat ang presyo nito. Inaaksyon na raw ito ng Department of Agriculture.
Kausapin ng local governments uh, through the Local Price Coordinating Council na Pwedeng sabihan sila na bakit mataas yung presyo nila. And to check talaga, baka merong price manipulation. Kung sakali lang.
Nagbabalita mula sa frontline, Shaila Francisco, News five.
Ayan po mga katambay.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam.
Dagdag uh, problema na naman natin. Siyempre, hindi naman po pwedeng hindi tayo kumain, di ba mga katambay? Uh, <laughs> yan po ang pangunahing uh, pangangailangan natin sa buhay, pagkain, di ba? Tubig, <laughs> di ba? Uh, dagdag ano naman po ito, dagdag pasan, pasan na naman natin mga katambay, lalo sa ating uh, kakarampot na kita. Sinasabi nga natin, ang minimum uh, wage lang natin, napakaliit, di ba? six hundred plus po sa Metro Manila at wala pang four hundred sa mga probinsya. Tapos ang kilo ng manok, nasa two hundred plus na, two fifty, di ba? Ang kilo ng baboy, di ba, nasa three fifty hanggang sinasabing four ten, four hundred ten. Halos wala ka nang pambili ng bigas, di ba ba? Doon sa isang araw na tinrabaho natin, di ba? Eh paano pa yung pinag-aaral nating mga anak? At paano pa natin babudgetin yung pag-, pambayad natin sa kuryente, di ba? Pambayad natin sa tubig, siyempre umiinom tayo, di ba? Tapos eh meron pa tayong mga cellphone na ginagamit. Eh paano pa yung pambili natin ng load? Pamasahe, di ba? <laughs> Kung namamasahe tayo, di ba? Kaya kawawang-kawawa po tayo mga katambay. Ganito po ang nangyayari sa ating bayan ngayon araw-araw. Talagang sakripisyo. Talagang hindi na po pwede na talagang hindi ka magkakayod, talagang gumawa ng paraan para madagdagan ang kita mo, di po ba? Hindi kasi kakasya na yung six hundred. Kahit sabihin natin na naaprubahan na, malapit na maipasa, o yung isang daang piso, kulang na kulang pa rin mga katambay dahil sa nagtataas ang bilihin. Isa lang po talaga makakatulong sa ating bayan eh, you know? Yung pamahalaan natin, eh, magkaroon po talaga ng aksyon na mapababa man lang, mapababa kahit papaano ang presyo ng bilihin. Kahit bigas, you know, yung karne, yung mga pangunahing pagkain, pangailangan ng Pilipino, di ba, bigas. Kahit sabihin mo na yung isda, mapababa, o yung gulay, hindi lahat sabay-sabay matataas, di ba? Kasi pag gasolina, yung gasolina kasi tataas na naman, di ba? Tapos nitong nakaraan, may balita rin tayo nito, yung itlog, magkakaproblema rin ang itlog, di ba? Dahil tag-init. Yung produce ng itlog, nagkakaproblema raw dahil sobrang init. Yung iba, lumiliit na yung itlog. Eh baka naman dumating naman yan sa susunod na araw, eh, pati itlog eh, madagdagan na naman ang presyo mga katambay, kahit itlog na lang. Eh gamit na gamit ng nating mahihirap ang itlog, di ba? Sinasabawan natin yan kahit sa noodles para lang uh, maging ulam. Di ba? Yung noodles kasi pangkaraniwan natin pagkain niya, eh, lagyan natin ng itlog, di ba? Eh, ulam na yon, di ba? May sabaw.
Sa sardinas, pwede rin natin lagyan ng itlog ang sardinas, di ba? Ay, nako. Ngayon, manok. Tataas na naman. Tumaas na nga ng, ah, sampung piso, tapos eh, may nakaamba na naman. Eh, may solusyon naman ang gobyerno natin eh. Di ba mga katambay? Nakikita naman natin ang uh, ating speaker, may solusyon po. Siya po yung nagpapaka-executive ngayon na tinalaga yata ng ating Pangulong Marcos ang ating speaker, di ba? Ilang probinsya na yung napupuntahan ng speaker, di ba? Nagdadala po dahil sa nagtataas ang bilihin, ang ginagawa ng ating speaker, ng pamahalaan, di ba? Nagpapamigay po ng ayuda. Ayuda ang solusyon. At nagpapamigay din po ng bigas, mga lima-limang kilo. Tapos eh, nagbibigay din po ng mga cash assistant. Di ba? Mga isang libo o limandaan o tatlong libo. Pinakamalaki na siguro, limang libo. Pero galing po sa taxpayer po lahat yun. Eh tayo naman, hindi nabibigyan nun, di ba? Nabibigyan lang talaga, yun talagang sobrang hirap. Pero solusyon po ng gobyerno natin eh ayuda, di ba? Magpamigay ng pera. Pero sa kabila nun, maubos yung ayuda, eh balik din ho sa mahal ng bilihin eh. Ganun pa rin ang mangyayari, di ba? Saka kadiwa, yung sinasabing kadiwa na talagang doon daw ay mura. Eh, hindi naman tayo lahat ay makakabili rin ng kadiwa, <laughs> di ba? Ilan-ilan lang naman yata po yun. <laughs> At di natin malaman kung saan-saan lugar pa, <laughs> di ba? Nakakalungkot lang po. Ah, matatawa na lang si Kamanong dahil nga talagang kung kailan pa nagpa-function ang ating gobyerno, ang buong mundo, halos uh, naka, uh, naka-move on na tayo sa pandemic, saka pa nagmahalan, nagmahalan ang mga bilihin, di ba? Ibalik tanaw lang natin nung panahon na kay Pangulong Duterte, di ba? May pandemic pa. Pero nakontrol lahat, di ba? Halos hindi nagpa-function ang gobyerno. Binibigyan lang tayo ng ayuda. Kung ilang beses tayong binigyan ng ayuda, tatlong beses yata o marami pa. Pero never tumaas ng napakataas ang bilihin, di ba? Eh, halos buong mundo eh baldado. Kung kailan po nagpa-function ang buong mundo, saka po lumobo ng lumobo ang bilihin natin, di ba? Tapos ang kita naman natin, hindi lumolobo ang ating kita, di ba? Karamihan pa ng mga Pilipino walang trabaho, ang taas ng inflation, di ba? Hindi na sinasabi ng ating V P Sara, di ba? Napakalaki na ng porsyento na walang trabaho mga Pilipino. Tapos eh, nagsasuggest pa nga ating V P, di ba, na sana unahin ng pamahalaan natin na yung pangunahing problema ng bansa, lalo nga yung pagkain, nagtataasan, saka kakulangan ng trabaho ng mga mamamayan natin.
Pero sa kabila nun, siyempre, ang ah, ating pamahalaan talagang nagpupursige pa rin siyempre dahil nasa ibang bansa, di ba? Nang, nang, nangihikayat ng mga investor sa ating bansa dahil siguro sa pananaw ng ating Pangulong Marcos, yung mga investor ang ah, magpapababa ng ating ah, bilihin sa ating bansa, yung mga mga mangangako, mga mga mangangako na pledge o mag-i-invest sa ating bansa. <laughs> Di po ba? Kaya tiis-tiis lang po mga kababayan. Eh, wala po tayong magagawa. Ah, hangga't hindi umaaksyon ang ating pamahalaan, eh, magtitiis po tayo mga kababayan. Ganun po talaga. Nasa pamahalaan po natin ang ah, ikabababa sa kanilang ah, you know, diskarte at kung paano tayo paglingkuran, na sana po maawa sila sa atin mga kababayan, di ba? Dahil tayo eh mahirap, nagtatrabaho, nahirap na hirap natin budgetin ang ating kita. Sana eh, maunawaan ng ating Pangulo at tutukan po ang, you know, nagtataas ang bilihin. Yun lang po mga katambay, ang isang nakakalungkot na balita, pagkain pa naman na pangailangan, kailangan natin, di ba? Pangailangan natin. Siya pang taas ng taas. Paalam po mga katambay, tiis-tiis lang po. May pag-asa pa. Mahalin pa rin natin ating bansa. Siyempre, mahalin natin, ipaglaban natin. Tiis-tiis lang po. May pag-asa pang makabawi o makabangon tayo muli. Paalam. Bye-bye.